Yan, good morning sa inyong lahat.
Wow!
Happy Sunday. Binabati ko ang bawat isa sa inyo. Yan, pasensya na. Ngayon lang po ang ating pong upload mga guys, dahil gusto ko ang bumati ba sa ating pong mga Mother's Day. Ayan, so lahat naman dyan, shout out sa inyo. Happy Mother's Day dyan sa inyo. Yan, sila Madam dyan sa Canada, si Blue Diamond at si Pinaya Vlog, Japan Vlog, tapos si Pilipina dyan sa may Korea. Yan. Happy Mother's Day, Madam. At lahat ng mga Mother's Day dyan na makapindot sa ating pong channel ay shout out sa inyong lahat.
Wow!
Ayan. At sana ay maayos ang inyong kalagayan dyan mga kakulitos, mga madam. At ayan, sa ating pong mga trabaho, sa ating pong mga bawat ginagawa. Ayan, at Happy Mother's Day sa inyo. Ingat-ingat lamang po dyan. At lahat ng asawa ng aking pong mga pinsan dyan, mga bayaw, ayan, ang mga asawa nyo ay batiin nyo ng Happy Mother's Day. Actually, noon, way back 90s, 7 years old pa lang ako doon. At noon ay mga nasa probinsya kami, nasa mga liblib kami, sa mga bundok ba, mga guys. Kaya yun, mahirap ang buhay natin doon. At nag-iigib tayo. At kung sino yung nakaranas ng 1990s na lindol, 1990, ay isa ako doon, nakaranas doon. Nung sa La Union pa kami mga guys. Yan. Naranasan ko yun. Tapos tumakbo yung nanay ko na hinanap ako dahil yun nga, malakas yung lindol noon noong 1990. Hinanap ako at doon ko naranasan yung buhay 1990 na akala ko'y anong nangyayari dahil yun nga, first time tayo makaranas ng ganun, maka-encounter ng lindol mga kakulitos. At yun noon naranas na ano ko yung na-appreciate ko yung sakripisyo ng nanay ko na hinanap niya yung mga anak niya. Kaya kung sino po yung mga may nanay pa dyan, yan, ay Batiin nyo yung mama nyo. Mahalin nyo yung mga mama nyo dahil mahirap pag saka nyo ba babatiin o hahanapin ang mama nyo pag ang mama nyo po'y wala na. O, di ba?
Oh no!
Kaya yun lang. At mahalin natin po ang ating mga magulang, mga kakulitos, o mga may mother dyan. Ayan, shout out sa inyo. Batiin nyo, sabi ko ulit, batiin nyo yung mga mama nyo dahil siya ang nagmahal sa inyo ng totoo. Kaya ang mga anak, sabi nga nila, ang mga anak ay kaya iwanan ng magulang. Ngunit yung mga magulang ay hindi nila kaya. Iilan-ilan, siguro mayroon man yung ganun. Kaya lang hindi lahat, mas marami yung nagmamahal sa kanyang mga anak. Yan, dahil naranasan ko yan sa mama ko na talagang doon ko nakita ang pagmamahal ng mama ko. So shout out sa inyong lahat, ingat-ingat. God bless po sa inyong lahat mga kulitos. So bye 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 bye. Yan lang po ang pagbati ni Kulitos sa inyong lahat at happy Sunday sa inyong lahat mga kulitos. Shout out. Bye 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 bye. Bye bye.